Good morning, mga lablab. So ayan, ipapakita ko pala sa inyo kung paano maging isang ina. Ang unang gawin ng isang ina sa umaga ay magluto ng ulam ng kanyang anak. So alam niyo naman kung ano yung gulay na yan is talong lang yan. O alam niyo naman kung anong luto dyan ay tortang talong. Ayan, syempre, nandun pa naman sa apoy yung ating talong ay kailangan natin humanap ng maging trabaho sa bahay. So ayan, nagligpit ako ng aking higaan. Yan din yung pangalawang gawin or unang gawin sa umaga, yung pagligpit ng higaan. Syempre, mga kalablab, kailangan natin maging malinis ang ating bahay. Syempre, kahit maliit lang ating bahay, ay kailangan pa rin natin maging malinis sa ating bahay. Kasi baka biglang may bisitang dumating, so para hindi nakakahiya or wala silang masabi sa atin. Oh. At saka maganda rin pag malinis ang bahay kasi nakakawala talaga ng stress. Syempre, stress na nga tayo sa pag-iisip ng mga budget at pagkain natin araw-araw. So makita pa natin ang ating bahay na marumi, syempre kailangan natin linisin yan araw-araw. Kailangan natin gawin yan kasi tayo lang naman ang isang ina, nandyan lang sa bahay. Ay wala naman tayong ibang gagawin kundi maglinis lang at mag-alaga ng ating mga anak. So ayan guys, syempre, kung busy man ang ating mga asawa, ay busy din tayo. O, di ba? At saka kailangan maging maayos ang ating paligid sa ating bahay para hindi matirahan ng mga daga at kung ano-ano man dyan. Oh, shout out nga pala sa mga daga dyan, huwag niyo namang anuhin ang aking mga damit. At kaway-kaway din sa ating mga ina na katulad ko na ganyan din sa kanilang bahay. O, syempre, kailangan natin maging malinis ang ating paligid para din naman sa ating kalusugan yan. Syempre, kung malinis ang ating loob ng bahay, syempre, kailangan din malinis ang ating labas ng ating bahay. Para naman sa ganun ay perfect. Maganda talagang tingnan at makaka-proud talaga yung bahay mo kahit ganyan ay malinis. Syempre. At kung malinis ang iyong bahay ay masarap sa mata at masarap din sa pakiramdam. Makaka-relax ka talaga. 'Di ba? Ay, salamat at natapos na rin ang aking paglilinis sa loob ng bahay. Simulan ko na pala ang pagbati ng egg. Siyempre, kailangan natin yan sa tortang talong, ang itlog. Partner talaga yung dalawa na yan. No? Kailangan nating imekos-mekos at lagyan ng pampasarap. Sibuyas lang at sili. O, diba? Okay na. Kailangan natin i-mix at para mahalo ng mabuti. Ayan, imekos-mekos daw sabi nila. Bago ko simulan lutuin yung tortang talong ay kailangan ko munang padidiin ang aking anak kasi umiiyak na. Kanina pa kaya siya nagpapansin. Siyempre mga 1 hour na siya dididi. Ah, grabe yung busuga na ron. Eh, joke lang man, dili na 1 hour, mga siguro mga 30 minutes. Siyempre kailangan nato siyang busugon arong pag magluto ta ay dili siya mohilak, so dili istorbo, di ba? Matuloy-tuloy atong pagluto kung cute pa naman na mohilak ng bataan na inani lang na siya motyagit oh. Sugdan na nato ang pagluto og tortang talong. Siyempre bago na lutoon, kailangan pa nato maghirap sa atong abuhan na kahoy ang sunod. Siyempre, kailangan nato ng paypayan og tuda kay ug mohiyupon nimo na musiga imong mata, di pa na musiga. Kailangan nimo ang power, paypay. Kay mahutdan kag oxygen kung imong hiyupon, kay kailangan paypay na lang nimo aron siyempre aron dili ka mahirapan. Kay madugay ana musiga naman lang na siya. Ang na lang. So ay pagdamha guys ng imuhang kalderong isog no dira kay ang imong kalderong isog ang dira puti og lubot. Siyempre itom guys, ina naka itom oh. Kita ninyo to, grabe itom ah. Grabe pagkaaso ay. Ay, nagugtas ko paypay dirang parte na. Grabe gina akong lisod ng paypay, hapit ako musuko. Pero ay salamat kay siga na gid makaluto na gid ko og tortang talong. Oh. Ayan na guys, nilagay ko na.
Oh, di ba, mga kalablab? Tortang talong na talaga itsura niya. So, kakain na si father niyan. Siyempre, pagkatapos natin magluto ng torta, ay siyempre, kailangan natin magsaing para sa tanghalian. Para mamaya ay wala na tayong gagawin. Ay, murag na si Papa, guys. Murag nabatian na nako yung landing ng airplane ay stay ang tricycle di ay nabatian na ako. Kaya pakanon na nato si Papa, guys. Siyempre guys, pagkatiman nato luto, siyempre kailangan nato maglungag na. Upat ka baso lang ang lungag namo, guys. Siyempre kailangan mo kislan. Sa may mga high blood dyan, kailangan nyo din uminom ng kinilis na bugas. Yan lang yung maintenance ni Papa. Kinilis na bugas. So, epektibo yan, guys. Mga kalablab natin dyan, kailangan nating malinis ang ating bugas bago natin ihain. Kasi syempre sa tindahan ay nakaparada yung bigas at may alikabok. Kailangan nating linisin talaga at hugasan. So ayan, naitakang na nako akong bugas. Ah, bugas talaga. Naitakang na nako ako ang nilungag. May lang kay kusog na musiga akong kahoy. Hindi na ako maghirap. Lukay lang. Lukay lang ang katapat, guys. Para lang musiga og kalit ang imuhang hinaling.